So ayan guys, good morning, good morning, good morning. Uh, tayo po ay pupunta doon sa namimitas ng lansones at tayo bibili. Ayan. Babahagi po tayo. Ayan. Tara po, samahan niyo ako.
Paano? Pupulot, pupulutin na laang.
Guys, may sunggo po rito. Oh. Ang galing naman. <laughs> Si Ka Alex po yun. Hmm.
Yung kaya mong abutin, abutin mo para hindi lumaglag.
Ayan po sa gilid dati. Oh. Yun, kaya naman yun. Kunin ko yung sungkit para ano.
Oo, kunin mo. Kasi nasa bandang dulo.
Mm-mm.
Ay, pero kung mauugog naman, eh di, lalaglag din eh. Wag, wag mauugog. Ilan na ang ano mo?
Ah, maabot naman yata niya eh.
Kuya!
Ay, kaya.
Ilan na ang followers mo? Eh, ano lang eh?
Ito po yung, ito po yung mga namumul.
Ayan, no. Kuha ka ng supot. Tapos ang supot mo. Ayan o, yun, yun.
<laughs> Sige na.
Ayan, may plastic pala eh.
Wala.
Ayun tayo, matingin ako din eh.
Ang dami po din eh, oh.
Bigyan mo nga ng plastic yan.
Oh.
Dali, ano pa oh.
Pumulot po tayo guys. Saya ay pumapasok sa ilalim. Ate, ikaw, pulot ka. Tijol. Nawala sa Ate Jolie. Umayaw na. Ha? Bakit tayo mo na?
Wala na eh.
Yung nasa kabilang gilid doon. Ang dami po guys, oh.
Tatangga ko ba? Nagbibigalit niya.
Saan ka? Lipat.
Pakita naman.
Kanino? Kanila din? Ha?
Kaya dito
Hmm. Nagdala pa talaga si Sil ng plastic.
Ah.
Oh, inipan ka dito. Ano? Ikaw ba? Ito po. Oh. Ayun doon sa loob doon, ubos na? Sa kabila. Ito guys. Oh. Imbis na bibili tayo. Ito, pinapulot na lang ako. Ayan guys. Ah. Pulot tayo guys. Ayan. Uh, i-vlog po natin to. Og-og lang pong katapat niyan guys. Og-og. Ito guys, mas masarap pagpulot. <laughs> Pulot guys. Oops.
Ang dami. Ayan guys. Ayan, hindi ko dala yung ano, eh, tripod guys eh. Ayan, hanggang doon sa lalim. Talsikan. Ayan guys. Woo! Hanggang karsada eh. Ayan. La la la. La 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 la. La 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 la. Ito ang dami guys. Oh. Mm. Alright. Ito guys yung napulot ko. Dami rin guys. Oh.
Ah, sasara.
Sarado.
Guys, nagkakagulo dito guys.
Hoy.
Oh.
Ay, oh, nagkakagulo nga eh.
<laughs>
Aba, ibenta mo ng one thirty ito sa inyo.
Maricel! Aba, naglandi na eh. Hindi ko kaya.
Ay, hindi kaya.
Ah, ay, na, ako'y maghuhugas pa ng bago pa.
Eh, sabi ko, ito daw anak ni one eighty.
Aba, ay ano ito? Ay, hindi lang naglalan. Eh, pero mo naman sumakay na sa... Mamaya mo balik ka?
Tatawid yan ang ano.
Ayan guys, ito na po yung aking lansones.
Ba't magkano ba upa? Sa kanya.
Mura lang po yan. No, yan.
Apat ang napalabas ng punda.
singkwenta po yan, yan, yan.
Apat.
Tatlong kilo. Yeah.
Eh, tama na isang daan.
Wala naman dito yung aking pera. Ano sasakyan?
Ayan si, si Alex, oh, alis na naman. Ayan.
Sa pabubundok naman.
Oh, pupunta naman sa bundok kasama si Kaunad at yung Apo. Ayan. Yes. Ay, bantay pala yun. <laughs> Ayan, thank you po dito.
Nga ron.
Mam mamaya may sagot ako, I love you.
Ay, magkano ba sa T V? Ano? Ah! Yari kayo!
<laughs> Yari ngayon si Kurita ay.
I love you ka pakibalain ko rin. Patay ka kay Cherry.
Patay tayo niyan.
Ayan, pag umihatid si Peter.
Nako.
Oh.
Oh, about the eldest.
Oo, dalawang ano, ni Unad.
Dalawang iwan.
Sabi ko nga, ah, ah.
Nako, yung lolo daddy mo, mabubugbog yan.
Saan yan pinitas?
Kaya nga,
Diyan?
Dito siya sa puno.
puno nung isang ano, nung unang pitas.
Lalagyan. Nung nakaraan, naka-eighty, mga, mga eighty kilo.
Naku!
Isang puno lang?
Oo! Ano ibigay sa amin eh kung ang dami din.
Sa ki, marami rin.
Diyos ko, sa dami naman nakatikim.
Hanggang
Hanggang Bulacan niya.
natutuwa ako kay Cherry kako. Tita, sa'yo pala yung lansones, abay, oo.
Kuya. Ayan guys, uh, pauwi na ako. Kasi bago ko pumunta doon, uh, naglaba muna ako. And then, eto na nga, bumili ako ng isang kilo, ginawang isa't kalahati, o dalawang kilo yata. So ayan guys, ayos na yung binipit sa katawan natin, lansones. Ayan. Lansones. Ayan guys, yung labahin ko. Kasasampay ko lang. Eto guys. Oh. Ayan yung labahin ko. So, medyo pagod. Up, dito tayo sa bahay. So ayan guys, ayan, bye-bye po. Hanggang dito na lang po. Uh, pa-like, uh, share, subscribe po ng aking munting channel. POPSK!E T V po, yan. Mga guys, bye-bye!